Magandang araw mga ka-greeners! Kung naalala nyo yung nangunguha tayo ng bato sa ilog, so ngayon natin gagawin yung sinasabi ko sa inyo na ilalagay natin sa ating garden. Dahil nga sa palaging umuulan dito, kaya kinakailangan talaga na malagyan siya ng bato para hindi na tayo mahihirapang dadaan sa ating garden. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan natin yan lagyan ng bato. Dahil dyan, kapag aapak tayo, so ganito yun oh. Kapag aapak tayo, maputik. Kaya kailangan natin lagyan siya ng bato kahit di na kailangan natin siyang damuhin. Kaya samahan nyo akong maghakot ng mga bato papunta dito sa ating garden para maging maaliwalas at malinis siyang tingnan. Kaya let's go mga ka-greeners! Ayan, hinahakot na natin ang mga bato papunta dito sa ating munting garden. Kulang ang ating mga bato na hinahakot papunta dito. So, maghahakot pa tayo ulit. Ha, hinihingal ako. Ang bigat pala ng bato kapag binibitbit mo lang. Ayan. So, ayan yung nalagyan natin. Ano. Yan oh. Kahit pa paano, makakatulong yung bato.
So, ayan, kulang yung bato. Pero magdadamo muna tayo dito sa gilid ng ating raised bed dahil maraming damo. So ayan, yung ito yung mga batong nilagay natin. Ayan. Ayan. Tingnan nyo yung pawis ko. Yan. Yan ang kagandahan kapag mayroon kang garden dahil may ehersisyo tayong magaganap, magagawa. Ayan o. Yung pawis ko. Pinapawisan tayo ng pawisan tayo ng marami. So wakas, natapos na din natin yung paglalagay ng ating mga bato. Sa susunod, aabangan nyo yung paggawa natin ng balag para sa ating sayuti at sa ating pipino. So i-update ko kayo yung uh, na-order ko ng mga seeds galing kay Kuya Don. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga tumutubo na. Baka nagtataka kayo mga ka-greeners kung bakit wala pang tanim ang ating raised bed. Dahil inaantay ko yung mga butong ipinunla ko mula kay Kuya Don. So dito ko yon balak na itanim. So dito, meron ako ditong naunang itinanim na mga okra. May kangkong. So bali <laughs> mix na lang to. Dahil gusto natin na parang sari-sari yung ating garden. At dito ko yun balak. So gagawa tayo dito ng poste para gapangan ng ating pipino. At ang yung sayote natin doon sa labas ng ating garden. Kaya aabangan nyo mga ka-greeners ha.
Ito yung sayote na sinasabi ko sa inyo na nagagawa natin ng balag dahil gusto na niyang gumapang. Yan o, oh, transfer muna natin yan sa sako. At ito yung isang sayote na nasa sako na gusto na sana. Parang papagapang na siya. So gagawa tayo ng balag sa susunod na araw siguro, kung kaya pa natin sa ating oras. So gagawa natin siya ng balag. At ito yung progress ng mga buto na in-order ko mula kay Kuya Don. So ang unang tumubo ay ang pipino. At saka may tumubo na din sa tomato kinalabasa. Yan. At saka sa mga cherry tomatoes. So yan lang yung tumubo sa ngayon. Pero yung iba hindi pa nagpapakita ng tubo. Itinanim ko ito September twenty-two at ngayon ay October three. So bali eleven days na. eleven days na at hindi pa tumubo yung ating pepper. Pepper naman sana yung gusto kong sanang tumubo. Pero hindi pa sila nagpapakita. Madami tayong lettuce na kailangan i-transplant. Yan. Lettuce natin. Yan lang muna ang video natin ngayon mga ka-greeners. Kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Sana ay nagustuhan nyo ang ating paglalagay ng bato. Thank you for watching. God bless and bye-bye!